Ang Altar ng Itim na Salamangka. Sa gitna ng isang masukal at walang buhay na kagubatan, may isang sagradong lugar na kinatatakutan ng lahat. Ito ang Altar ng Itim na Salamangka. Dito raw nagaganap ang pinakamadilim na ritual ng isang makapangyarihang mangkukulam, si Lola Sabel, isang matandang ermitanyong matagal nang nawala sa baryo. Ngunit sa kabila ng kanyang pagkawala, may bumubulong na siya ay buhay. O mas malala, hindi na siya ganap na tao. Isang gabi, tatlong kabataan ang nagdesisyong tuklasin ang altar. Sina Miguel, Jessa at Arnel. Matagal na nilang naririnig ang mga alamat tungkol kay Lola Sabel. Ngunit sa halip na matakot, lalo lamang silang naiengganyo. "Kaya natin to! Kwento-kwento lang yung mga yan," sabi ni Miguel, ang pinakamatapang sa grupo. Sa kanilang paglalakbay, lumalalim ang dilim at bumibigat ang hangin. Habang nilalakbay nila ang kagubatan, napansin nilang kakaiba ang paligid. Tila ba sila ay pinapanood? Ang mga puno ay may mga ukit na mukha, mga matang animoy sumusunod sa bawat galaw nila. Maya-maya pa, isang naglalakad na anino ang lumitaw sa di kalayuan. Isang matandang babae nakayuko at naglalakad ng dahan-dahan ang lumitaw mula sa likod ng mga puno. "Lola Sabel?" Bulong ni Jessa. Ngunit bago sila makatakbo, isang malamig na ihip ng hangin ang bumalot sa kanila. Parang may humawak sa kanilang mga binti, mga kamay na madungis, malamig at matulis ang. Hindi nila namalayang nakarating na sila sa altar. Sa harapan nila, isang mahabang mesa ang puno ng maduduming bote. Sa loob ng mga ito ay may bagay na gumagalaw, tila ba may buhay. Ang bawat bote ay may kandilang nagliliyab, ngunit ang apoy nito ay kulay asul at hindi pula. Napansin ni Arnel ang bote na may mukhang pamilyar. "Diyos ko! Tao to!" Bulalas niya. Sa bawat bote may isang mukha ng tao. Nakabuka ang bibig sa isang sigaw na hindi naririnig. Ang iba ay walang mata, ang ilan naman ay may balat na mistulang natutunaw sa loob ng garapon. Biglang isang nakabibinging halakhak ang pumuno sa paligid.
Mula sa kadiliman lumitaw si Lola Sabel. Ngunit hindi na siya tao. Ang kanyang katawan ay naputol-putol at muling pinagdikit ng mga ugat. Ang kanyang mukha ay isang maselang kombinasyon ng nabubulok na balat at dumudugong laman. <laughs> "Akala nyo makakaligtas kayo," aniya sabay hagikgik. Pumikit si Jessa at nanalangin. Ngunit ang kanyang dasal ay hindi narinig. Isa-isang naputol ang ilaw ng kandila sa altar. "Hindi kayo dapat nakarating dito," sabi ni Lola Sabel. "Ayun, <laughs> magiging parte na kayo ng aking koleksyon." Sa isang kumpas ng kanyang kamay, nagsimulang lumutang ang mga bote. Pumulupot ang mga ugat sa katawan nina Miguel at Arnel. Hinahatak sila papalapit sa mesa. Si Jessa, nanginginig, ay sumubok tumakbo ngunit natapilok siya sa isang buko. Napahiga siya at sa harapan niya nakita niya ang isang lumang libro ng itim na mahika. Nakabukas at tila sinusulat ng sariling nitong tinta. Sa bawat pahina, lumilitaw ang mga pangalan ng nawawala sa baryo. At sa pinakahuling pahina, unti-unting lumilitaw ang kanilang mga pangalan. "Hindi, ayoko nito," sigaw ni Jessa. Ngunit bago pa siya makatayo, may mahaba at malamig na daliri ang dumapo sa kanyang balikat. <laughs> "Tapos na ang pagpili," sabi ni Lola Sabel. Sa isang iglap, lumakas ang hangin at biglang bumukas ang mga bote. Isang dagundong ng mga sigaw ang bumalot sa paligid. Mga sigaw ng kaluluwa na matagal nang nakulong sa altar. Nagawang makawala ni Miguel, ngunit nang lumingon siya kay Arnel, nakita niyang ang kanyang kaibigan ay kinakain na ng lupa. Parang isinusubo siya ng mismong kagubatan. "Huwag mo akong iwan, Miguel!" sigaw ni Arnel. Ngunit wala siyang magawa. Hawak ang librong maitim na mahika, tumakbo si Miguel palabas ng altar. Sa kanyang likuran, narinig niya ang mga huling sigaw ni Jessa, ngunit hindi na siya lumingon. Duguan at sugatan, nakalabas si Miguel sa kagubatan. Ngunit pagdating niya sa baryo, wala nang nakakaalala sa kanya.
"Nawala ka ba sa loob ng isang araw?" Tanong ng isang matandang lalaki. Napatingin siya sa paligid. Ang baryo ay hindi nakapareho ng iniwan niya. Ang mga tao ay iba-ibang itsura at wala siyang makitang kakilala. Sa kanyang mga kamay, mahigpit niyang hawak ang libro. Sa lumang pahina, nawala ang kanyang pangalan. Ngunit sa ilalim nito, lumitaw ang isang bagong linya. "Ikaw na ang susunod na tagapag-ingat." Mula sa likuran, isang tinig ang bumulong. "Tapos na ang ritual. Salamat, Miguel."